Ito yung before and after, kahit pa paano nabalik ng kaunti, kaya maghintay pa sila ng one week para mag-subside pa yung adjustment.
Pagka ginawa natin yun, mabilis lang yun. Umiyak ka lang, walang problema. Basta umiyak ka lang umiyak.
Oo.
Kung gusto mo umiyak, ang mahalaga,
Kahit sumigaw ka.
Mm.
maano natin. Kasi pagka, no, isipin mo, ang tagal na yan, dalawang buwan na, hindi na ordinaryong stiff neck yan.
Dire diretso na yan.
Kawawa yung bata.
Isipin mo, hindi ka na pauwiin ni Papo dun sa inyo.
Sobrang awit na ng tito.
Sa Taal, hindi ka na papauwiin.
Sobrang awit na, nakagano na.
Paano ka magmomotor? Ayaw mo pang mag... Andun na yung...
Marami na motor ah.
Andun na.
Meron na, nandun na nga,
Tingnan mo, pag-uwi mo.
Oh, may motor na pala ron eh.
binili na, bilisan mo na.
Sige na.
Hmm.
Tama na yun, iniiniksi ka lang.
Hindi ko kaya eh.
Mamaya ka na umiyak.
Paano ka makakapagmotor kung nakaganon ka?
Maya maya naman.
Ano maya maya, wala nang oras. Magsasarado na sila. Ang dami pang tao dun, oh.
Uuwi na tayo. Sige na.
Masakit eh.
Hindi yan
Sige
Hindi, last na yan. Last na, last
masakit.
na, ganun mo na yung kamay mo.
na, last na.
Sige na, ganun mo na.
Eh,
Last na lang, last na.
Tigasan mo, tigasan mo lang.
papahinga lang mo. Pa papahinga
Sige na.
Kaya mo yan.
mo tubig.
Bading ka. Bading ka ba?
Hmm.
Tubig na eh.
Tubig, ang dami mong
Practice ka na.
Mamaya pagkatapos.
gusto.
Oo, tubig ka mamaya.
Hindi na ako kakahinga.
Di yan,
Tubig.
Hinga ka.
huminga ka lang.
Hinga na. Hinga na.
Hindi ko na tubig eh.
Oh. Mas marunong ka pa sa ano eh.
Ayan, sito na lang.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
O tatayo ka na naman, di ba? Masasaktan ka pa. Hayaan mo lang nga kasi mamaya ka na uminom pagkatapos.
Hmm, sansakit ang ano.
Mabilis lang yan.
Magpapagod ka pa eh.
Ako na lang oo na ako eh.
Ayan ka na naman.
Nagdadahilan ka lang eh. Sige na, sige na. Sige na. Di yan.
O, hinga na.
Dali mo na, boy.
Kanina nag-usap na tayo, umuo ka na, di ba?
Hinga.
Yan lang oh.
Ayan. O, yan.
Yun, tapos na.
Ganon. O.
Oh, yan, ganyan lang. Wag lang to, wag lang sunod-sunod, isa lang.
Yan.
Isang ganun lang.
Dahan-dahan.
Hmm, dahan lang. Yan. Ha, tapos
Yun,
Yan, ganyan
na.
tapos na sana.
lang.
Oh, ganun lang.
Ang higpit kasi nung hawak mo, hindi mo
Nakauwi ka na sana.
Eh, kano nga sing
kakahinga.
Ganito, be, hindi pwedeng hindi mahigpit kasi pag kunyari maluwag, anong maatak ko?
ganun, huwag mo isipin yun.
Dito matatama, dito lalagpas sa ano mo, lalabas sa laig mo. Maatak yung tenga mo, hindi maatak yung leeg mo.
Mm.
Kaya mabilis lang naman, mahigpit yan, pero tansyado ko naman yun eh.
Para isang ano nga lang, is gusto mo ulit-ulit.
Isang bilang lang yun.
Oh.
Oo. Isang bilang lang.
Hindi na tayo ulit. Pagka, suma, pagka nilabanan mo kasi uulitin ko.
Oo. Oo.
Balik-balik tayo. Palagi ka masasaktan.
Tingnan mo.
Okay, hinga na. Hinga na.
Sige lang, sige na.
Sana ganun.
Sige na, kaya mo yan, kaya mo yan.
Sige, lagay sa dibdib yung kamay.
Hmm, sige na.
Yan.
Hinga lang malalim, hinga.
Sa, lagay sa tiyan, lalagay sa...
Oo, lagay mo nga muna.
Lagay sa tiyan, lagay.
Wait lang, wait lang.
Oh.
Lagay sa tiyan.
Yan, hinga, hinga, yan.
Yan, oh. Oh, Huwag matakot, huwag na matakot.
Hinga.
Oh.
Oh, inhale, inhale,
Hinga, hinga, hinga.
Inhale.
exhale. Okay na, diyan ka lang.
O, di ba?
Oh, wag mong gagalaw.
Huwag kang
Diyan
Sige, umiyak ka lang,
tatayo.
ka lang. Okay na, natak na.
hayaan mo lang.
Okay na, okay na,
Okay lang, okay
Okay na, okay, umiyak lang.
okay na.
lang. Sige, sigaw mo.
Ano, ano. Hmm, Sige na, umiyak ka lang. Oh, at least tapos na. Eh.
Ah! Uwi namin.
Uuwi na kayo.
Mm.
uwi na kayo, uwi na kayo, uwi na kayo.
O, di ba pinatagal mo pa, ganun lang eh. Kaya mo naman eh, nilalakasan mo lang eh. Oh.
Ah!
Ah!
Hmm, tapos na eh.
O, di ba?
Ah!
Hindi, ganun talaga yung bata eh. Siyempre matatakot.
Ah!
Takot eh.
Ah! Ah!
Hmm, sige, upo.
Ano gagawin?
Opo.
Upo ka
Upo ka lang.
Oh, ano ka ba umiiyak
na nga eh.
Tapos na.
ka?
Higa ka lang dyan?
Uupo ka.
Tignan mo nga, wala naman nangyari oh. Tingnan mo, hindi ka naman nasaktan eh.
Ah, gagawin na.
Ah,
Hindi na.
Uupo ka lang. O, sige, awa, yung komportable ka.
Yung ka pa kay Rian mo.
O, gawin mo, gawin mo yung sinasabi mo. O, yan, sige.
Sige, tayo ka.
Tayo ka mag-isa, ano, hindi ka makatayo.
Ang galing niya to.
Ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na.
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Ako na.
Aw! Aw!
What? Tatayo ka nga eh.
Ang tanggal.
Ba't binubuhat mo yung ulo mo?
Ganito, ako na. Ba, ito, yung may straight may paa mo. Oh, shhh. Oh, di tapos.
Diba? Bilis lang.
Ayun na oh.
Diyan ka lang, hindi pa di tapos.
O, baba mo yung paa mo.
Oo, di ba tapos?
Hindi
Massage
Baba mo na pa mo.
na, tapos na nga, imamasahe
na lang to, massage na lang, massage na lang.
Tapos na.
na lang, mamasahin na
Mamassage lang.
Ang dulas.
lang.
Hablasan na eh.
Massage lang.
Mamasahin na lang, lalagyan ng ano.
Ayan oh, di diretso ka na oh.
Dito na lang, dito na lang. Dito na lang.
Konti na lang, oh.
Ayun oh. Ayan oh, diretso ka na eh.
Oh, nai-straight mo na kanina.
Balingan ka na. Ganun, ganun ka.
Kabila.
Hindi ko kaya dito.
Okay, sige, okay lang.
Okay lang.
Papahingayin pa
Diba?
Bago pa eh,
natin ng ano, isang linggo.
Malapit na.
Papahingayin pa na. Alam mo kung kanina pa tayo utoy, tapos ka na kanina.
Tapos na, nakauwi ka na.
Nasa bahay na sana tayo.
Gusto, di ba gusto mong makita lolo mo, nandun ka na.
Nag-iikot-ikot kasi tayo eh. Mm. Dali, dali, dali.
Okay, okay.
Wait, wait lang.
Wait lang.
Sige, hawakan mo lang yan. Okay na yan. Ang mahalaga. Sige, hawakan mo mahigpit. Hawakan mo mahigpit. Roy, pahingin yung tissue. Hawakan mo mahigpit.
Oo, oh, sabi niyo tapos na.
Tish, tapos na nga.
Tapos na nga.
Pupunasan ka lang doon naman, tissue nga
Pupunasan lang oh.
Pupunasan ko lang ang tissue.
Yung langis sa leeg mo.
eh. Tissue nga eh.
Oh, pita mo.
Pupunasan lang.
Oh.
Hawak mo lang yan.
Sumunod ka.
Sumunod ka lang.
Sumunod ka. Relax.
Relax lang, relax.
Yan, sige.
Ow! Ah! Ah!
Okay, thank you. Mm, Sige.
Uwi na.
Okay na.
Okay na.
Okay na, okay na.
Tapos na.
Okay lang yan, okay lang. Isang iyak na lang.
Kailangan natin eh.
Oo, kailangan talaga. Alam naman. Kailangan naman.
Sige, okay lang yan. Papahinga rin yan.
Isang iyak lang naman yan.
Bigyan mo ng ice cream si Utoy. Baka may ice cream doon.
Oh, di ba tapos na rin yung iyak mo?
Uwi na.
Tapos na rin.
Ah!
Iniiyak mo lang eh.
Masakit ba?
Mawawala na yan.
O sige, tayo ka na, tayo ka.
Uwi na kayo, uwi na kayo.
Pag umiyak ka, iisa pa kita rito.
Oo, yan.
O, halika, isa pa.
Sige. Tayo.
O, tigil na.
Oo. Oo, di ba?
Isa pa yan, pag umiyak ka, pag narinig ko pa yung boss mo, isa ka pa rito.
Oo.
O, lalabas ka na. O, sige, labas na, labas na, okay na.
Okay na. Galing na. Oh, hawakan mo na to.
Oo.
Babay na.
O, di tapos na.
Oh, diretso mo yung katawan mo.
Ikaw talaga.
Oh, tanggalin mo na yan.
Hindi, hindi, hayaan mo lang muna.
Okay, mo na muna. Ano?
Ano pa yan, nandiyan pa yan. Isang linggo pa yan sisingaw. Isang linggo pa yan.
Tapos pag ganun pa rin po siya, pwede po namin balik.
Bumalik kayo. Sige. Unti-unti lang. Oo, sige.
Mag-chat-chat lang po kami doon sa page no.
Mag-chat lang kayo. Oo.
Salamat po, salamat.
Okay.